Binuhay ng sining ang aking diwa. Kaya bilang sukli, gamit ang aking diwa, bibigyang buhay ko ang sining. Kaya pakinggan niyong mabuti, buksan ang inyong tenga, unawain niyong maigi, nilalaman ng aking tema. Luntiang paraiso, ang tingin ko dito sa kultura, at ang mga kalahok ay tila bahaghari ang postura sapagkat may iba't ibang kulay na katumbas ng iba't ibang husay. Dahil ang konsepto ng sining ay parang pakikibaka sa tunay na buhay, dahil ang sining ay bahagi ng ating buhay. Lagi nating tandaan na ang sining ay hindi magiging makulay kung walang magpapakita ng iba't ibang husay. May mga tumutugtog ng instrumento kahit hindi sabay sa ritmo. May mga sumasayaw kahit hindi sakto sa tiyempo. May mga umaawit, may mga mahusay umawit kahit wala sa tono. May mga sumusulat ng tula kahit hindi tugma yung dulo. Nakuha niyo ba yung punto? Dahil minsan, sa pagpapakita natin ng husay, nalilimutan na natin ipakita ang modo. Dahil ang sining ay sumasalamin din sa ating pagkatao. Baliwala ang husay mo kung ito'y hindi tugma sa'yo. Baliwala ang husay mo kung hindi ka mahusay makitungo sa kapwa-tao. Dahil hindi lang ito pagtalakay sa halaga ng sining. Ito'y protesta laban sa ginagamit ng sining para sa kanilang mga sariling adhikain. Dahil aking napansin, hindi lahat ng gumagawa ng sining ay may puso. Yun ang dapat niyong isipin. Sa pagbuo nitong piyesa, pinagana ko ang aking makina. Ngayon alam niyo na kaibahan ng aking piyesa. Yung piyesa ko, sinusubukang ayusin ang problema para sinusubukang ayusin ang problema ng sistema para mabago ang eksena. Paumanhin sa panimula ko. Sining, mahal kita kaya ako ay naparito. Tinalakay ko yung problema dahil sa paglutas nito ako ay desidido at para buhayin ang kulturang Pilipino. Ganyan ako magbigay hustisya na kadalasang hindi nagagawa ng iba. Dahil ang sining ay walang buhay at tayong mga buhay ang bumubuhay sa sining. May mga nabubuhay dahil sa sining. Habang ako, binubuhay ko ang sining. Yung iba sumasali lang para sa panalo. Habang ako sumasali para ipanalo ang sining. Yung iba lumalapag sa entablado para sa titulong kanilang hangad.
Habang ako lumalapag sa entablado para yung sining iangat. Dahil alam ko na sa ginagawa ko ito, lahat kayo aani. At salamat sa sining dahil yung mensahe aking naibahagi. Di ko hangad maging bayani o maging hari. Ang nais ko lang na ang sining natin ay mapanatili. Dahil ang tunay na diwa ng sining ay tagisan ng husay, pagalingan ng tunay. Ang diwa nating mga tumatangkilik sa sining ang siyang magiging diwa ng sining. Kaya pag-isipan ng mabuti lahat ng ating gagawin at sasabihin. Kaya pag-isipan ng mabuti lahat ng ating gagawin at sasabihin. Kaya hindi ko na kailangan gumamit ng instrumento para lumikha ng sining dahil ako na mismo ang instrumento at nilikha ko na mismo ang sining. Dahil ako'y alagad ng sining at sining ang aking kalasag. Dahil ako'y nilikha para sa sining, para lumikha ng sining.